Hello guys, maayong udto na to tanan diri. Wala ko'y live karon guys kay naa ko'y gilaroy-laroy diri nang arrival ko kay namo ko'y ah, arrival arrival karon sa surplus. So nananaw lang ko sa mga comment section sa akong mga sa akong Facebook page ug sa YouTube channel. So nakoy nakita dito duha ka buok ang nakita nako to nga ang zero seven eight ug zero seven nine. Actually ako na mo nang gi, gi yes or no sa sa members only. Now, since nga imo mo kong gi-follow, gi-subscribe and share sa akong mga mga vlog, nakita na ko nga imo jud kong gi-share. Ito po, ang imong gipangutana is zero seven eight o zero seven nine. What if kung kanang zero seven eight o zero seven nine gibalandra na sa mga mga garaon kayo nga mga sharer? What if lang ha, gi, gi ila gibandera nga pusta gyud na bagduki gyud na kay mugawas na po na siya karong adlaw. So, ang sabi ng data is no. <laughs> So, sorry talaga, pusoy ka talaga pag sasabayan mo yung zero seven eight or zero seven nine. Sorry ha, kailangan kasi magiging balance tayo dito sa yes or no. Okay? So, paki-share naman guys, paki-like, follow my Facebook page and YouTube channel, Swertres E Daugko. Usapang Swertres, tanong mo, sagot ko. Okay, kutob sa ko makita kung mabasa nako akong i-yes or no. Bye-bye.